Groundbreaking ceremony isasagawa sa Valenzuela City para sa kauna-unang subway project sa bansa. May report si Mark Fetalco live. Mark?
Yes, Dayan, nagsimula na nga ang groundbreaking ceremony para sa Metro Manila Subway Project na kauna-unahan sa bansa. Ito'y matapos lagdaan ng Department of Transportation ang kontrata para sa unang tatlong istasyon ng subway noong nakaraang linggo. Ipinagmalaki ng D O T R na hindi lang ito ang kauna-unahan, ngunit isa sa pinakamalaking proyekto na itatayo sa ating bansa. Sa habang tatlumpu't anim na kilometro, magkakaroon ito ng labing limang istasyon mula Quirino Highway hanggang N A I A Terminal three at F T I. Sakop nito ang pitong local governments at babagtas sa tatlong business district ng Metro Manila.
Thank you for that wonderful and amazing presentation, courtesy of uh, D O T R.
Ang maganda pa dito, Dayan, sa bilis na eighty kilometers per hour, nasa tatlumpung minuto lang ang magiging travel time ng mga pasahero mula sa Quezon City hanggang sa N A I A Terminal three.
How about your captain? And now, may we request everybody to rise for the invocation to be led by Miz Shairo Ann Perdumo, Project Management Office of D O T R, and followed by the choir or the uh, Angklung Choir from Barangay Ugong Valenzuela for the singing of the Philippine National Anthem.
Para sa D O T R, may tuturing na Project of the Century ang Metro Manila Subway na kabilang sa Build, Build, Build program ng pamahalaan. Nakasuporta rin dito ang Japan government sa pamamagitan ng Official Development Assistance Loan mula sa Japan International Cooperation Agency o JICA. Target ng D O T R na sa taong twenty twenty-two ay magagamit na ang unang tatlong istasyon ng subway sa Quirino Highway, Tandang Sora at North Avenue. Inaasahan naman sa twenty twenty-five ay magiging uh, fully operational na itong uh, ang subway. At yan na muna ang latest mula dito sa Valenzuela City. Mark Fetalco para sa Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Mark Fetalco.